Sabi ng mga kababayan natin, ng mga netizens, mukhang etong si Padilla ay gumagawa na naman ng eksena. Ano ho? Yung tipong nagpapaawa, ganyan naman eh. Kasi nga, katulad ng madalas kong sabihin, hindi naman kasi siya makasabay sa dunong ng ibang senators. Although, aaminin ko rin na hindi naman kasing dunong ng mga senators ng mga panahon itong mga senators ngayon, pero kahit papaano mayroon pa rin. Yun nga, kung pagbabasihan ay dunong, siguradong huling-huli dyan sina Robin Padilla, sina Bato de la Rosa. Malayo pa rin, syempre, hindi naman tayo maka-Chiz Escudero, pero yun nga, malayo pa rin yung kaalaman ng isang Chiz Escudero kumpara dito kay Robin Padilla. Nagmamakaawa or yung tipong pa-victim siya ngayon. <laughs> Nga naman, number one, kayo talaga. Mukhang nakalimutan niyo na senator din eto si Padilla. Hindi po namin nakakalimutan. Hindi po nakakalimutan ng sambayanan na kayo po ay naging number one senator at lalong hindi rin po nakakalimutan natin naming mga matitinong nag-iisip kung bakit kayo naging number one. Okay, at bakit gusto niyong maging senador? <laughs> At paano kayong nahikayat na maging senador? Okay. Hindi dahil sa dunong nyo, hindi rin po dahil sa inyong malinis na intensyon sa ating bayan. Pero alam natin kung bakit. Alam ng buong sambayanan kung bakit. Kaya yung pagiging number one nyo, alam din po namin na alam nyo na kayo ay pinagtatawanan. Alright? Senator Robin Padilla reminded government officials that he is also a senator of the Philippines. Okay, alam po yan ng lahat. Ano ba? Number one ka nga eh. Baka minsan kasi, na-overwhelm ka, 'di ba? Sa kasikatan mo, akala mo napakasikat mo in a positive way. Hindi po eh, negative way eh. Nakakalimutan mo na senator ka pala. Minsan nadadala mo yung iyong mga gawi sa pagiging artista mo diyan sa Senado. Na kung tutuusin, napaka or totally magkaiba sana na field. 'Di ba? At sana alam mo na yung etong Senado na pinasok mo ay dunong ang kailangan. Okay? Hindi kasikatan. Ang kailangan dyan ay marunong kang mag-compose. Kilala mo ang sarili mo. 'Di ba? Senator din daw.